Madalas nating naririnig na natuklasan ni Ferdinand Magellan ang Pilipinas noong 1521. Isa siyang eksplorador na Portuges na namumuno sa isang ekspedisyon ng mga Espanyol. Naglayag ang mga barko ni Magellan sa malawak na karagatang Pasipiko. Lumapag sila sa isang isla na tinawag niyang Islas de San Lazaro. Sa pangyayaring ito, kadalasan nagsisimula ang mga aralin natin sa kasaysayan. Ang pagdating ni Magellan ay isang malaking pagbabago. Ito ang nagbukas ng daan sa pananakop ng mga Espanyol na tumagal ng daan-daang taon. Pero ano nga ba ang nangyari bago ang 1521? Ang mga isla ng Pilipinas ay mayroon ng makulay na kasaysayan bago pa man dumating si Magellan. May mga taong naninirahan dito sa loob ng libo-libong taon. Sila ay mahuhusay na magsasaka, mangingisda, at mga dalubhasa sa kanilang hanapbuhay. May sarili silang mga wika, paniniwala, at pamumuhay. Ang mga sinaunang Pilipinong ito ay nakapagtatag na ng sarili nilang mga komunidad. Hindi sila naghihintay na matuklasan. Patuloy ang buhay para sa kanila tulad ng dati. Ang kanilang kwento ay kasing halaga ng kwento ng sinumang eksplorador. Ang mga Pilipino bago dumating ang mga Espanyol ay hindi nakahiwalay sa mundo. Mayroon silang ugnayan sa ibang bahagi ng mundo. Nakikipagkalakalan sila sa mga karatig bansa tulad ng China, Japan, at Timog Silangang Asya. Nagpapalitan sila ng mga produkto tulad ng seda, porselana, at mga pampalasa. Ang mga ugnayang pangkalakalan na ito ay nagpapakita na ang Pilipinas ay bahagi ng isang mas malawak na network. Nakikipag-ugnayan na sila sa iba't ibang kultura bago pa man dumating ang mga Espanyol. Mahalagang tandaan ang pagkakaugnay na ito. Ang pagdating ni Magellan noong 1521 ay nagsimula ng isang bagong kabanata sa kasaysayan ng Pilipinas. Dumating ang mga Espanyol upang manakop at magtayo ng kolonya. Inangkin nila ang mga isla para sa Espanya. Nagtayo sila ng mga pamayanan at ipinatupad ang kanilang pamamahala. Ang Pilipinas ay naging bahagi ng Imperyong Espanyol sa susunod na 3 siglo. Ang panahong ito ay nagkaroon ng pangmatagalang epekto sa Pilipinas. Hinubog nito ang kultura, relihiyon, at pagkakakilanlan ng bansa. Ngunit mayroon din itong kapalit. Ang pagdating ng mga Espanyol ay nagdulot ng mga labanan at pagsupil sa mga katutubong kultura. Seksyon 5: Pagtuklas o pagkikita. Pagtatanong sa naratibo. Madalas nating gamitin ang salitang pagtuklas kapag pinag-uusapan si Magellan at ang Pilipinas. Ngunit ano nga ba ang tunay na kahulugan ng pagtuklas ng isang lugar? Matawag mo bang tunay na pagtuklas ang pagdating sa isang lupain kung saan may mga tao nang naninirahan? Ang ideyang ito ay kinukuwestiyon ng mga historiador. Ang ilan ay nagsasabi na mas tumpak na tawagin itong pagkikita. Kinikilala ng terminong ito ang mga dati ng kultura at lipunan. Kinikilala nito na ang Pilipinas ay mayroon ng sariling kasaysayan at pagkakakilanlan.
Seksyon 6, ang pananaw mula sa loob, isang pananaw mula sa Pilipino. Upang maunawaan ang nakaraan, kailangan nating isaalang-alang ang iba't ibang pananaw. Ano ang kahulugan ng pagdating ng mga Espanyol para sa mga Pilipinong narito na? Paano nila naranasan ang pagkakatagpong ito? Mahalaga ang kanilang mga kwento at pananaw. Kailangan nating lumayo sa Eurocentric na pananaw sa kasaysayan. Ang pakikinig sa mga tinig ng Pilipino ay nakakatulong sa atin na maunawaan ang buong epekto ng kolonisasyon. Nagbibigay daan ito para sa mas inklusibo at tumpak na pag-unawa sa nakaraan. Seksyon 7, higit pa kay Magellan, iba pang mga manlalakbay, iba pang mga kwento. Bagamat si Magellan ay isang kilalang tao, hindi lamang siya ang manlalakbay na nakarating sa Pilipinas. Ang iba pang mga nabigador, tulad ni Ruy Lopez de Villalobos, ay mayroon ding ginampanang papel. Siya ang nagbigay sa mga isla ng pangalang Las Filipinas bilang parangal kay Haring Philip II ng Espanya. Mayroon pang mga naunang ekspedisyon mula sa iba pang bahagi ng mundo. Ang mga kwentong ito ay nagpapayaman sa ating pag-unawa sa mga ugnayan ng Pilipinas sa kasaysayan. Ang pag-aaral sa mga naratibong ito ay nagbibigay ng mas malawak na pananaw sa nakaraan. Seksyon 8, pagtuklas sa nakaraan, maraming tinig ng kasaysayan. Ang kasaysayan ay hindi lamang tungkol sa mga petsa at pangalan. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa nakaraan mula sa maraming pananaw. Ito ay tungkol sa pagkilala sa mga kontribusyon at karanasan ng lahat ng taong sangkot. Ito ay tungkol sa pagtanggap na may iba't ibang panig sa bawat kwento. Sa pamamagitan ng pagsasaalang-alang sa iba't ibang pananaw, nagkakaroon tayo ng mas mayaman at mas malalim na pag-unawa sa kasaysayan. Ang ganitong paraan ay ginagawang mas makabuluhan at mahalaga ang nakaraan. Seksyon 9, ang ating pinagsamang kwento, pagtanggap sa pagiging komplikado. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay masalimuot at maraming aspekto. Mayroong iba't ibang interpretasyon at pananaw. Mahalagang makipag-ugnayan sa pagiging komplikado nito. Dapat nating yakapin ang kayamanan at pagkakaiba-iba ng nakaraan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa nakaraan, maaari tayong matuto mula rito at bumuo ng mas magandang kinabukasan. Isang kinabukasan na kumikilala at gumagalang sa mga kontribusyon ng lahat.